Alright guys, so tayo nakarating tayo dito sa sa anong tawag dito sa resort na ito? Sa may Paduni. Kasama natin si Pading Ray at syempre nadagdagan kami ng kasama. Si Paling Olel. O di ba? Sabi ko sa inyo eh, dumadami na kami. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sama na rin kayo sa camping namin. <laughs> Enjoy dito guys. May paalaala oh, bawal yata. Basahin natin yung paalaala para malaman natin yung rules nila dito. Iwasang magkalat ng basura. O yan. Alam, may basura. Di yata kayo marunong bumasa ng tinapay talaga. Joke lang. Ito ang isla na isla na hindi naman isla. <laughs> Ano ba yun? Ang hirap nun. Ito ang isla na kayang marating ng motor. Oh. Dito ka. Nasaan yung kasama mo? Oh, dito. Ito naman yung oras na maglinis tayo. Dahil andito na. Dala na din namin yung dala din namin yung basura na aming nagamit kagabi. Dala din namin pauwi. At uh, ito naman yung aming lilinisin. Yung mga basura naman dito iniwan ng ibang tao. At ayun na nga. Walang ulan-ulan. Sa mga gustong magcamping. <laughs> Ayan na. Sama-sama tayo. Camping.
Nakalimutan ko mag-gas.
Mag!
Gas.
Ayan, dyan! Oo, sige, sige. Oh, ayun na nga oh. At hindi pa kami nakakalayo. Palibasa talaga dito sa ano, nahalata na yung tumatanda na.
Excited.
<laughs> Hindi hindi yun excited. <laughs> Ganun talaga pati pag tumatanda na. <laughs>
Kalimutin na.
Woo! Ayun na nga. At natuloy din kahit umuulan. Yun oh. Ulap-ulap oh. <laughs> Ito. Sarap talaga. Welcome Barangay Santa Cruz. O, Barangay Santa Cruz na ito guys. Tingnan natin kung ano yung mga dadaanan natin pag dumaan tayo ng Bayland papunta sa uh, Isla de Sion. Ayun, ito na yung Pasiko. Papunta yan ng uh, San Pedro. Kung hindi ako nagkakamali. Barangay San Pedro at ito naman yung papuntang Barangay Santa Cruz. Ayan, dito yun.
Barangay Santa Cruz High School. Ayun oh. Grabe. Sige lang. Eh, kasama talaga yan. Enjoy pa rin tayo kahit maulan. <laughs> Yun nga lang. <laughs> Ah! Maulan! Ayun. May kaunting madulas na bahagi dito. <laughs> Eh, medyo may putik-putik. Saan ba ang daan? Kaliwa o kanan? Diretso lang. Ah, Tudayhagan. Okay. Tabadyak. Okay. Kanan. Oh, simentado na din. Okay ah. Okay na okay ito para dun sa mga takot sa bangka. Itong daan na ito ang ang maghahatid sa inyo para makapunta kayo sa Isla ni Sion. <laughs> Para ma-enjoy nyo din yung ganda ng Isla ni Sion. Pwedeng pwede na kayong magmotor papunta doon. Ayan, medyo okay na yung daan dito. Hindi lang medyo okay na kasi simentado na siya. May mga part lang na medyo malubak pa, pero goods na goods na. Napakalaking tulong ng daan na ito para dito sa para dito sa mga taga dito sa barangay ng uh, Dayhagan. Ganda, okay. O, diba? Alright. Ayun oh. Ano pa de?
Ayan, ano kaya?
Kaya eh, kinaya mo nga eh.
Kaya.
Oh, ito na. <laughs> Ito na yon. Trail naman tayo. <laughs> Gandang hapon po. Ito na yung daan papuntang Salvacion. Medyo hanggang dito lang pala sa Dayhagan yung kanilang daan. Pagdating dito ay rough road na. Eh, dadaan tayo dito sa gilid ng dagat at okay lang to. Kayang-kaya naman ito ng ating motor. Saka para ma-enjoy natin yung, eh, di ba? Oh, ang ganda oh. Oh, nakikita nyo ba yan? Oh, oh, oh. Oh, ha? <laughs> Ito yung hinahanap-hanap ng katawan ko eh. Yakang yaka.
<laughs> Napalaban yung <laughs> Honda Wave. <laughs> Sige, kaya-kaya oh. Oh. <laughs> Ano? <laughs> Yan man. <laughs> Bali wala yan. <laughs> Saan-saan ako nadaan eh. Ge, tara, tara, gilang. May daan pa nga pala dyan oh. Kayang-kaya naman yan tong motor natin. Bali wala yan dito sa C R F. Ayan. Parang Salvacion na yata to. Oh. Parang barangay Salvacion na nga to. Oh, diba? Oh. Alright. Parang ito na yon. Oh, diba? Barangay Salvacion. Alright. <laughs> Ito na tayo sa Barangay Salvacion, guys. Kiran! Ay, kiran po. <laughs> Saka po po. Saan tayo pa de? O, tara. Ha? Tara, tara. Samahan nyo lang kami dito sa aming uh, paglalayas. At malay nyo, gusto nyo rin, gusto nyo rin magpunta sa mga ganitong lugar. Eh, para mas madali nyo nang matutukoy. Right? Gusto nyo talaga dyan ha? O sige.
Ege. Eh, mal malalim. <laughs> Malalim na yung damo. <laughs> Hala. <laughs> Wala. <laughs> Ge, gusto nyo dyan ha? <laughs> Pauna kasi si Pading Ray eh. <laughs> Ayun. <laughs> Andito na tayo. Pusang gala. <laughs> Uy, ang daming bayabas.
At kasing na nakanahimik tayo sa mga bahay-bahay natin.
<laughs> Woo! Andito na. Paalaala oh. Bawal yata. Kaya lang nasa labas naman tayo ng bakuran. Ano ba yung paalaala? Basahin natin yung paalaala para malaman natin yung rules nila dito. Ayan oh. Napakalinaw ng paalaala ay pinagbabawal ang pagdadaong at pagbaba ng anumang kagamitan sa dulong bahagi ng Punta de Salvacion. Upang mapanatili ang kalinisan nito, paliguan at pasyalan lamang ang lugar na ito. Iwasang magkalat ng basura. O yan. Tapos puro basura. Ano ba naman yan? Ah, wait. Sinabi pa lang na iwasang magkalat ng basura. Di yata kayo marunong bumasa. Nak ng tinapay talaga. Joke lang. Ayan, bukas guys. Subukan nating linisin to. Kasi kitang-kita naman kasi dito guys oh. Ayan oh, napaka ano nung paalaala oh. Alright guys, so tayo nakarating tayo dito sa sa may Paduni. Kaya lang may nakalagay na ipinagbabawal ang ano, pagkakalat ng basura dito. Kaya mag-umpisa na tayo magkabit muna ng tent kasi ano na, uh, three thirty na. Alas tres trenta na. Eh baka umulan pa. Umpisa na natin. Right? Oh, dito na pare, dito ka.
Nakapagbantik siya ay.
Oh.
Gala.
Lubog ka.
Paano ko pare? Ako marunong ito.
Ini X
Ay, saan ito?
Eh?
Yan. Oh.
Yun.
Nag, ano dito yun.
Itatali. Nasaan yung kwan? Yung bukasan mo pa, pare.
Ito ba di? Baliktad. Ito tinta.
Yan, oo. At hindi tayo nakaharap sa kwan ay.
Para
Ay.
Mabuhag. Mabuhangin pa yata ito ah. <laughs> Inggit ka ba? Sama ka na. <laughs> Yan yung ritual bago mag-tent. Oh. Itlog.
Ano pa?
Relax ka pa di, ano?
Ah!
Ganda no, at hindi pahigaan na.
<laughs> Ayan na yan.
Mura ng dyan.
Mahalo din yan pare. Ito. Ay, pare.
Yan. Yan. Pwede, pwede ka na dyan maghiga.
Hmm.
Iyon!
Ay, relax ang putik niya.
<laughs> Oh!
Ganda ang
Tapos.
Nandito na siya. Kaya na tinapay.
<laughs> Lang yan.
Maigi kay Pading Nel ay nakalutang. Pwede sa bahaan.
Sa sapa, pwede.
Kahit doon ka pala pare sa may tabi.
Tabi dagat.
<laughs> May tubig pa sa ilalim mo. <laughs>
Oh man, nagmamalay ka naman ay. Puta, naglulutang na rin yung ano mo. <laughs> Taib na pala. Hanip yan. Sayang. Alam nyo guys, yung isa sa nakakalungkot. Ang dami naming record kanina pero nakorap lang yung ano, yung uh, S D card namin. Sayang talaga yung mga memories dun pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Wala eh. Ngayon ko lang na-check na na hindi pala binasa yung ano, yung mga ginawa nating content kanina, yung mga pangyayari na inaasahan natin, hindi natin sa hindi natin inaasahan eh nawala ng saysay. Pero ganun talaga. Ganun talaga. Bawi na lang tayo next time. Right? Ang masaya, nag-enjoy tayo ngayong gabi.
O yun na guys, ligpitan na tayo. Siyempre may natira tayong pagkain, bigyan natin dun sa mga bantay natin kagabi. Sinamahan tayo nito kagabi, binantayan kayong dalawa eh. <laughs> Ayan. Para ito naman dito sa mga ating mga alaga, ating mga tropa dito, bagong tropa. Dito ka, dito ka tropa. Oh. Dito ka. Nasaan yung kasama mo? Oh, dito. Ito. Ito ka, sa'yo to. Sa'yo to, kagabi ka pa namin kasalo eh. Saluhan mo, sa'yo yan lahat oh. Hindi mo pinakialman eh. Ibay ka. Oh, tropa. Ay, doon, doon. At ang isa sa pinaka-importante dito, kapag dadayo kayo sa mga ganitong lugar, wag na wag ninyong iiwanan yung mga basura nyo. All goods na guys. Ito yung aming pinestuhan. Wala tayong naiwan dito na kahit anong bakas ng basura dito sa aming pinestuhan. Ngayon ang dapat naman natin gawin, yung mga basurang naiwan naman dito ng ibang tao, ang kailangan naman nating kahit papaano ay ligpitin para makabawas tayo dun sa uh, mga basura na nakakalat dito. Ayan, okay na. Kahit papaano nakabawas tayo ng basura dito. Kaya lang ang malungkot, hindi namin ito madadala pa uwi. Ang madadala lang namin ay yung basurang dala din namin kahapon. At, at uh, uwi na, uwi na. Maraming maraming salamat po, Isla ni Cion. Nisyon pati. Ito ang isla na hindi naman ano. <laughs> <laughs> Itong isla ni Sean,
Ay, oh.
Pero nailagay yung cap flag ko.
ito ang isla na isla na hindi naman isla. <laughs> Ano ba yun? Ang hirap nun. Ito ang isla na kayang marating ng motor. Yan, iikot-ikot ka nga lang. Pero kung gusto mong mas mabilis, dadaan kayo dito sa bangka. Pero dito talaga, dito sa pwestuhan namin, talagang halos ipinagbabawal nila dito kasi nga, doon nga dahil nga doon sa mga iniiwan dito mga basura ng mga pumupunta dito. Kaya sana po maging responsable tayo kapag pupunta tayo doon sa mga ganitong lugar, lalo lang sa, mga, sa mga lugar na malilinis. Dapat iwan din nating malinis. Saan po ang lakad? Sa, sa, sa Paduni? Ah, na, kayo ang napunta doon? Di ba kay Kuya Ayi yun? Oh, kayo pala ano ni Kuya Ayi. Salamat ha! Ah, ah. Salamat. Eh! Bebe! Bigyan natin. Halika, halika! Dali na, huwag ka matakot. Kuya, ikaw na lang kumuha, oh. Huwag ka matakot, mukha lang akong masamang tao, pero hindi ako masamang tao. Kuya, pang ano, pasensyahan mo na at basa, nabasa yung ano ko ha.
Ah, sige.
Okay.
Kamag-anak kayo ni ano, Dok?
Ni?
Dok.
Hindi. Ah, bayaw ako ni Konsehal Artem.
Ah, dito sa dulo.
Ah, uh, uh, sige ah.
Oh.
Thank you sa inyo. Uwi na. At uh, katulad ng dati, Lord, pakiingatan po kami sa aming pag-uwi. Maraming salamat po sa mga ganitong pagkakataon. Maraming salamat sa komisyon. At ito yung mahirap dito pag-uwi dito. <laughs> Dahil malambot yung buhangin, lumulubog yung mga motor namin. Manglalamang ako. Dito ako ulit dadaan. Woo! <laughs> Yehey! Ah, <laughs> ano? Dito kayo dumaan sa damo para ano, hindi lumubog ano. Malambot yung buhangin dito eh. Ayan. Oop. Dapat talaga, mabilis yung panukod mo dito. Yan. Sige. Ginusto nyo yan. <laughs> <laughs> Saan tayo dadaan? Dito. Try natin dumaan dito. Wala ba? Eh, bahala na. Ayun, kung saan ang kasunod. May harang na kahoy. Saan tayo dadaan? May daan ba dyan? Dito ulit tayo sa kanan. Kaliwa, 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 kaliwa. Oop! Oop! Ayan. Ayan. Kalabas tayo. Woo! <laughs> Ayan na, andyan na naman din ang ulan. Mapalaban yata talaga tayo ng basaan. Gagi, andyan na guys yung ulan. Ayan guys, at uh, dito na lang namin siguro tatapusin yung aming uh, video kasi sobrang ulan na. Sobrang ulan na talaga dito sa ano, hindi na ako nakapag-video nung paglabas namin. Andito kami sa Barangay Salvacion. Parang bumabagyo-bagyo na dito. Kaya siguro dito na rin namin tatapusin yung video namin.